Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. 5 PM na po mga kalaki at syempre ngayon pong alas 5 ng hapon. At syempre naman, dapat po meron ka ng hawak na mga lucky numbers ngayon, ano? Ano ba mga tinatayaan kapag alas 5 ng hapon? Syempre mga last draw yun. Mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit po, ano po. Yun po ay pwede sa STL, sa Lotto, at saka po sa National. Kaya po ngayon pong alas 5 ng hapon, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyo upang sa ganun, di ba? Ngayong Kapaskuhan, abay, meron tayong pera mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo mga kalaki? Ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay po natin ngayon. Abay, kunin mo na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang ibibigay po natin ngayon pong alas 5 po ng hapon ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers po mga kalaki ang ibibigay po natin sa masusugid nating mga taga-subaybay at kasama karon. Okay. So mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan. Ayan po mga kalaki ha. Kaya ano pang hinihintay mo? Kung ready ka nang kunin ang mga lucky numbers namin, abay, eto na po mga kalaki. Mas masarap po ngayon ha, na syempre, ber months ano, December, ang dami nang nanalo. Sana isa ka sa mapasama sa book of winner namin ni Lola Carmen. Kaya eto na po ang mga lucky numbers. Kunin mo na, now na. Umpisan po natin sa 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 23 at number 17. Ah, yun po yung una. Ang pangalawa po, number 8 at number 27. Ah, at syempre po, ang pangatlo po ay number 12 at number 16. Ayan po yung pangatlong 2-digit lucky numbers. At syempre po, at ito naman po, ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 3, number 1, at number 9. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 8, 5, 4. Ayan po yung pangalawa. At syempre po, ang pangatlo, ito na rin po, kunin mo na. Number 6, 6, 0. Ayan po mga kalaki ang pangatlo. At syempre po mga kalaki, isusunod na po natin agad ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1, 3, 9, 9. Ayun po yung una. O, di ba? At ang pangalawa po, number 2287. Ayan. At ang pangatlo po, Number 8420. Ayan po mga kalaki ang pangatlo. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang mga 5-digit at 6-digit lucky numbers, yan po mga binigay natin na 2-digit, 3-digit at 4-digit ha. Pag inilaban nyo po yan, make sure po na nakarambol po yan para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, at tandaan nyo po wag po kayong makakalimot na tayaan yan kasi po yung iba nalilimutan, may ginagawa, busy, naku po, biglang lalabas, sayang po. Okay, so mga kalaki, eto po ba, para po makatanggap kayo ng mga bagong code at mga bagong lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit account namin na hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin, i-check nyo po ang followers, dapat po merong 315,000 followers sa Facebook po yan at meron po tayong second account sa Facebook, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, ganito. At may picture namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers. Yun po yung second account natin. At meron din po tayong Aris Gatchalian account, okay? At syempre po, meron tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 50,000 followers mga kalaki, okay? At syempre, TikTok. Ang TikTok po natin mga kalaki, meron na po tayong 422,000 followers. Ganun po ka-legit ang mga lucky numbers natin, kaya dumadami po ang mga followers natin. Sa mga hindi pa po nakakaalam o po nakakapagpanalo po kami ng mga numero, i-check nyo po yan sa mga comment at saka po sa videos namin. Marami pong nananalo, marami din pong hindi. Ang importante po, nakakapagpanalo po kami at legit. Malay mo naman sa'yo pala ang susunod na swerte, di ba? Kaya mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre, wala pong bayad dyan ha. Private consultation po ang may membership fee at gusto po namin ngayong Kapaskuhan, manalo-manalo ka ngayon. Malay mo naman pag sumali ka sa private consultation, yung code na ipapakode mo sa amin, yung pala ang swerte, mananalo tayo ng milyon, okay? Wala pong pilitan to sa may gusto lamang po. Kaya kung gusto mo na mapasama sa aming vlog, sa aming mga lucky numbers, okay, magpa-member ka na. Make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao. Okay mga kalaki, good luck, good luck, good luck po mga kalaki. Ito na po, ibibigay na po natin ang 5-digit lucky numbers para po sa'yo. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 17, number 28, number 34, number 39, at number 6. Yan po yung isang 5-digit lucky numbers. At ito naman po ang pangalawang 5-digit lucky numbers. Number 31, number 27, number 18, number 36, at number 25. Ayan po. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Okay po mga kalaki, ito na po ang 6-digit lucky numbers mo, kunin mo na. Number 15, number 28, number 34, number 37, number 14, at number 8. Ayan. At ito pa po ang isa mga kalaki. Number 12, number 29, number 32, number 25, number 16, at number 27. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na po sa suki nyong outlet ngayon pong alas 5 ng hapon. Make sure po naalagaan nyo ang numero, hindi nyo po papabayaan. Okay, at ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Happy viewing po at Merry Christmas po kay Janice Gallego. Janice Gallego po, ayan. Ang nagpapabati po si Romel Sebastian. Ayan, hello sa iyo. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver diyan po sa may Marilao, Bulacan. Hello po sa mga taga Marilao, Bulacan. Maraming salamat po sa mga astig na mga tricycle driver dyan. Saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. At nawa po, swerte hindi po kayo tulad ng iba sa mga lucky numbers namin. Kung may gusto kang lucky number, sabihin mo lang sa akin. Basta naka-comment ka, comment ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart, at naka-follow. At tandaan nyo, naka-follow, magugulat ka na lang. Ako mismo magme-message sa'yo, bibigyan kita ng lucky numbers tulad nila. May mga natanggap ng lucky numbers. Okay, so ingat mga kalaki. Merry Christmas at Happy New Year. Ingat po. Good luck. Tataya na rin ako ngayon. Mamaya tataya na ako.